So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. Okay? So ang daming nag-comment doon sa ating topic na isang beses lang natin bibigyan ng pagkain ng ating mga alaga. So one day, one eat. So ang daming nag-comment, nag-react, baka daw mapasma ang manok, baka daw magkasakit sa bituka, o baka daw mamayat, o baka daw lalong bumagsak ang pangangatawan. So mga kamanok, yung one day, one eat po, okay, so ito naman po mga sinabi nyo is i-validate ko po. Okay, tiningnan ko po kung totoo ba, kung maaari nga bang mamayat ang inyong mga alaga pag ang ginawa nyo is one day, one eat. So, halos mahigit isang buwan ko po ito tiningnan, minonitor, in-experiment sa aking mga alaga at nakita ko po, okay, na hindi po namamayat ang ating mga alaga. Sa halip, mga bumulto pa nga sila at mas naging healthy. Okay, kamamay, paano magiging healthy ang manok mo kung isang beses mo lang papakainin? Eh parang dinidiyeta mo yan eh. Parang dinadiet mo yan eh. Paano mananaba yan? So mga kamanok, let me explain. Okay? So bago ko po ipagpatuloy, gusto ko lang munang ipakita sa inyo ang isa sa aking mga alagang manok dito na aking binigyan ng one day, one eat lamang. Okay? Ibig sabihin, isang beses lang po ito kumakain ng pagkain. Pero tingnan niyo naman, mga kamanok, ang itsura. Ang pula ng mukha, ang ganda ng katawan. Ayan oh. Okay, kita niyo naman oh, ang ganda ng pangangatawan, hindi siya payat. Okay, heavy bone, mga kamanok. Pag sinabing heavy bone, healthy po yung manok, maganda po yung kanyang mga buto. Okay, matigas po ang kanyang hipo, ang kanyang pangangatawan dahil nga po sa tinatawag na fasting state. Pag sinabing fasting state, sa loob po ng mga oras na dapat kumakain sila is hindi po sila kumakain. Sa madaling sabi, naka-fasting po sila, empty po ang kanilang sistema. Okay? At sa madaling sabi, ang kinakain po ng digestion ng ating mga alaga is yung kanilang body fat. Pag sinabing body fat, taba po ng kanilang pangangatawan ang kanilang ginagamit na energy sa araw-araw. At the same time, take note of this. Hindi po sila mamamayat kung sila po ay binibigyan natin ng tamang dami ng pagkain. Okay? Kamamay, gano'ng karami ng pagkain ang ibinibigay mo para ma-maintain niya ang kanyang pangangatawan o para mas bumulto pa siya? So, ang ginagawa ko po dyan, dinodoble ko po yung dami ng pagkain na ibinibigay natin sa isang araw. For example, sa umaga, kung 2 times per day kayo nagbibigay ng pagkain, sa umaga nagbibigay ka ng 35, sa hapon ganun din. Kung dati, Kung dati nagbibigay ako ng 35 grams sa alas 7 ng umaga, then 35 grams sa alas 4:30 ng hapon, ang gagawin nyo, dodoblehin nyo po, 60 grams. Hindi naman saktong 35, 35 equals 70, okay na po yung 60 grams. Yun po ay may kasama pang fasting, kung kaya't mas makakatulong ito sa katawan ng ating mga alaga para mag-dissolve ng extra fat. Hindi po kailangan ng ating mga alaga ang taba. Yung iba gustong-gusto eh, paghipo ng manok. Uy, ang taba, ang laki, parang buko. Parang buko ang katawan, gustong-gusto ko to. Bukang-buko ang dibdib, ang pangangatawan, ang ganda. Mali po mga kamanok. Mas gusto ko po yung paghawak mong ganyan, feel mo kaagad yung kanilang bone. Okay? Yung kanilang mga bones, especially yung kanilang pitso. Yun po ang mas healthy at mas magandang body conformation ng isang manok. Hindi po yan pang meat production, tatandaan nyo yan. Hindi po yan na dapat bultong-bulto. Hindi po yan dapat bukang-buka ang katawan. Kailangan po para po siyang football shape, para po siyang barko. Di ba ang barko, ang shape niya parang triangular ang ilalim? Ganun po dapat. Mas una mong mafe-feel yung buto, hindi po yung laman. Yung buto po dapat ng manok. At the same time, pag finil mo yung manok, hindi siya malambot. Okay? Hindi naman siya sobrang tigas. Yung tipong mafe-feel mo lang talaga na firm yung katawan. Mafe-feel mo talaga na hindi siya sobrang tubig. At the same time, hindi siya ganun kabigat. Okay? Para siyang bibe. Nakahawak na ba kayo ng bibe? Yung parang ganyan, no? Parang balahibo yung hawak nyo, hindi yung laman. Parang ano eh, parang bibe siya na maganda yung bone structure niya, maganda yung pangangatawan niya. Yung parang ganun mga kamanok. Hindi yung parang 45 days na, ang laki, ang laki. Ayok po nung ganun mga kamanok. Kasi po, pagdating sa ating mga pupuntahan, hindi po yun makakatulong. Mas gusto ko po yung mga barko shape ang pangangatawan. Mafe-feel mo kaagad yung pitso niya, yung bone structure. Ayan po mga kamanok, oh. Napakaganda ng hipo. Okay? So, matigas po ang pangangatawan. At the same time, magaan siya. Hindi po siya mabigat. Kasi po, lagi ko sinasabi sa inyo, yung tubig po, yung extra moisture, yung po nagbibigay ng weight sa ating mga alaga. Yung po nagpapabigat ng katawan ng ating mga alaga. Pero itong mga manok na ganito, na kumakain ng jackey oats, wala po siyang ganong karaming tubig na iniho-hold sa kanilang katawan. Okay? Kasi po, ang sobra pong Ang sobra pong pagbibigay ng sobrang daming pagkain, okay, ay nagbibigay po ng sobrang taas na carbohydrates sa katawan ng ating mga alaga, which is yung carbohydrates na yon, na i-convert po yun ng katawan ng ating mga alaga into glucose. Okay, pag sinabing glucose, yan po ang ginagawang energy ng ating mga manok sa mga activities nila, sa paglakad-lakad, sa paglipad-lipad, yun po ang ginagamit nilang source of energy, yung glucose na mula sa mga pagkain na ibinibigay ninyo, especially sa mga carbohydrates, sa mga proteins, okay, sa mga pellets. Okay, ngayon po, pag hindi po ang manok masyadong nakakalakad-lakad, nakakatalon-talon, nakakapaglipad-lipad, so nai-stored po yon bilang fats. So ngayon, tumataba yung manok, bumibigat ang pangangatawan, nagiging matubig. So ang manok, kapag binigyan naman po natin ng fermented jackey oats, inihalo natin sa pagkain, so rich in amino acid po yon, at yung amino acid na yon, itinoturn po yung fats into muscle. Ibig sabihin, yung sobrang taba, ginagawa niyang muscle. Tinutunaw po niya yon upang maging firm ang katawan. Wala po masyadong tubig at yung pangangatawan nila ay magaan. Inaalis po niya yung excess moisture sa katawan, yung excess na tubig sa katawan. Kaya mga kamanok, kung bibigyan natin ng isang beses lamang sa isang araw na pagkain ng ating mga alaga, so mas magiging maganda sa kanilang katawan kasi nga po nagkakaroon sila ng fasting state or yung fasted state sa kanilang pangangatawan at doon po natutunaw ng maayos yung mga taba-taba ng ating mga alaga at mas nagiging maskulado sila, mas nagiging maganda ang hipo, mas gumagaan at nandoon yung appetite ng manok. Okay, talagang makikita mo, ang bibilis nilang kumain. Dahil nga po maganda yung kanilang panunaw, dahil nga po one day, one eat lang sila, magaan ang katawan, magaan ang kumain, maganda ang hipo ng manok, maganda ang bone structure, at masisigla sila. Makikita mo masigla, hindi sila yung ano eh, hindi sila yung pagkabusog ay pipikit na lang, nagpapahinga na ganyan. Di ba ganun kahit ang tao, pagkakakain sila, sabi nung iba, ang sarap matulog, nakakaantok. Ganun din po ang manok. Okay, pagkatapos nilang kumain, nakakaramdam sila ng antok. Pero yung mga manok na ganitong one day, one eat, okay, magbubusog sila ng talagang busog na busog and i-cover nila yung isang buong araw para i-digest yung kanilang one times na pagkain na yon. And unti-unti nila yung i-digest hanggang sa makalipas yung ilang oras o yung 24 hours bago sila ulit kumain. Makikita nyo napakaganda po sa manok ng one day, one eat. Hindi po sila napapasma. Yung sinasabi ninyo na baka magutom yung manok, mapapasma, magkakaproblema sa bituka. Hindi po, dahil nga po, doble po yung pagkain na ibinibigay ninyo sa kanila as long as dapat Kada 4 na oras nagpapalit kayo ng tubig. Para sa ganon, umiinom po yung manok. Kasi po may mga manok na kapag ka ang inyong mga painom ay yan na talaga, yan na yung laging nandyan. For example, nagbigay kayo ng umaga ng painom. Then kinabukasan ng umaga yun pa rin, hindi po sila iinom. Kasi nga po minsan, alam ng manok, may instinct ang manok na nainitan yon, ayaw nilang inumin, possible magkasakit sila doon. Kaya dapat every 4 hours pinapalitan ninyo para po meron silang access sa mga fresh water na kagaya nun. Hindi po sila mauuhaw at hindi po tataas yung acidity ng kanilang panunaw. Okay? So, kaya napakahalaga. Subukan niyo po mga kamanok kahit isang buwan o 2 buwan, bigyan niyo po sila ng doble ng pagkain sa isang araw. Okay? Then, bigyan niyo sila ng fresh water. Then, priming kayo every month. Bigay kayo ng injectable supplements weekly. Makikita niyo mga kamanok. Gaganda ang inyong mga alaga. Healthy, healthy. Bulto ang katawan, mapupulang mukha at paa, maganda ang balahibo, buka ang katawan, at talagang maayos, hindi po sila nagtutulugin. Alright? So yun lang mga kamanok ang aking observation sa aking mga alaga after natin na magbigay ng one day, one eat. Sinasabi nila mapapas ang manok, hindi po nangyayari. And take note of this, kahit ang mga breeder na Amerikano sa ibang bansa, one day, one eat din po sila. So yun lang mga kamanok, for more video and advice na kagaya nito tungkol sa pagmamanok, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. At syempre mag-like kung magko-comment ka, pakikinggan kita, pakikinggan ko ang iyong inputs. Okay, dahil nga tayo po ay magmamanok at mahalaga, mahalaga din para sa atin ang inyong bawat opinion. So muli, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.